Nandito po tayo ngayon guys sa Cafe de Manubag sa poblasyon Santa Catalina, na dito sa ano, uh, specifically sa Binukot. Tayo po ay kumakain dito ng chicken pastel at nag-order po ako ng dalawampung order para pamigay po natin sa mga bata doon sa ano, evacuation center sa school natin. So at least kahit papano makatulong tayo sa mga mga bata na uh, biktima din po sa bagyong bagyo ngayon, no? September, uh, today's update po to is September seventeen. Uh, nag-ikot po tayo sa mga coastal area po na Santa Catalina pati sa Bayaw. Nakita po natin daming mga uh, nasisira ng mga infrastructure, lalo na mga kabahayan po ng mga tao, specifically sa dito sa poblasyon sa Talisay Beach. So, may mga bata po tayo nakita doon sa school. Bigyan po natin sila. No, dalawampung ano lang order kasi wala din po tayong pera. Kaya lang. Ah, dara ang order oh. Gikas D I Y pero pagkain to galing sa Kape ni Manubag. Ayan si mama.
Thank you, sir.
Oh, duha.
Carlo, dili Carlo.
Tulo. Upat.
Ikaw la, dawatan kami.
Lima, unom,
Ngumi sa ipin, di ka ate, dawata.
pito. Pila mo kamo kani? Walo. Siyam. Isa pa wala.
Oh,
Ulo, yaha.
ikaw di sila naka. Ano na mo sir?
Kumana may pangaon. Sige, kaya ako yatag po.
Thank you kayo, sir.
Sige, kaya hatag po na ako sa pikas.
Ako, ako sir?
Ah, ayaw.
<laughs>
Tara, tara.
Dala ito.
At, ako po na i-share sa pikas ng uban.
Ala si Ricky asa dito?
Okay, okay na sir.
Okay na.
Mga ko sa usap sir, ako partner.
Ay mo partner.
Asa na dito? Diri ra ba ko muna?
Ay, dili pa ni mabaho kay init pa na kayo.
Salamat kayo, sir.
Okay.
Hadlok og kamera.
Ah. May natira pang walo dyan. I, kana na lang, i-share-share na lang walo ka kuan. Walo ka order. Init pa na kayo, mainit na mainit pa na.
Oh, sige. Mama na akong tagaan.
<laughs>
Dito kami.
Grabe, grabe damage dito sa baybay sa. Ah, okay, good.
Oh, diri na, Giselle.
Oh. Pagtsagain na laman na, walo ka buok. Sige, sige, thank you, thank you.
Salamat. Thank you.
Sige, bye-bye, bye-bye.